Diyan na. Gwapa ko. <laughs> Ay, nag-reaction nimo. Gaya mo ka-react ano niya, oy. Gwapa ba ko? Ha? <laughs> Tarong akong tubag. Gwapa ko di. Ha? <laughs> Gwapa ba ko di? <laughs> Tarong akong tubag. Ha? Gwapa ko di. Ha? Lain na di man mo tubag si Bibi na lang ako tanon, Bibi. Come here, Bibi. Is Mama's pretty? Mama pretty, Bibi? Beautiful Mama? Uy, mo na, Bibi, nakatugod mo na, Bibi na, oy. Ano di ate? Dali, bibi, dali, may magtapan mi kay dili ka motubag na ako. Come here, bibi, come here. Ali na, ali, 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 bibi. Dili ko ni ate. Kay dili siya motubag. Sa ato pa dili dai ko gwapa. Pura jud di ko siya piyanga. <laughs> O di siya motubag, di dai ko gwapa. Wala kalain ang bata oy. Pero kinsa may puti na tong duha? Ikaw, ako.
Zanaiah.
Ha?
Zanaiah.
Mas puti sa Maya day?
Ay, di. Puto.
Mas puti man ko.
Si Zanaiah siya.
Ako man gud. Pero gwapa ko. Ha? Ay ko tubag ko dili. Gwapa ko di. Napugsan man ko oy. Ali nang bata bi.
Ato mama.
Kamera bibi, dali bibi, kamera ni bibi.
Ato mama.
Ali lang wala, ali lang ni mama dali. Pareha man ni pretty, kami man sa pretty no. Ay, lang, ay lang. Pretty man ming duha ni bibi. Kay kami man duhang ang puti, kani negra man ni. Kami rang duha ni bibi ang pretty.
Ninang.
No. No.
Imong gift.
Imo ang gift. Ang sa imong birthday? Panawagan ka basig na imong hatag ay cake.
30.
Na.
2016.
Kasi imong birthday October 30. Na panawagan. Kasi hindi ay naay makadungog mahatagan ka og pa-cake.
Ay, pag-cake, guys.
Ha? <laughs> Tarong asad. Hello, mga idol.
Hello, mga idol. Pwede mo hatag og cake.
<laughs> Pila na edad nimo, Mag? Mag-9 na daw siya karong October 30. Kabalo ba mo kung sa iyahang wish? Okay ra daw niya mapalitan siya cake nga magjabi. Ambot lang kung naa ba may pangjabi ani o pang cake, depende lang sa sitwasyon. Kaya ang kwarta karon lisod man kaayo pangitaon. Unya, ang 30 dili man na namo sweldo. Kay dili man ta regular. So, da mag sweldo na to is pizza 4 pa man. Meron ta tong na ay mapandol diha na ay bisag 1K. Char. <laughs> Nga di man po kuno ko pretty man dili na ko siya birthday han bahala na siya kay di siya mo kuan ako. Di na ko pretty. Lain kaayo siya. No, baby, no? May pa akong baby kay love love na nako ng mama. Love love na nako do. No, ako nang love love ng bata. Ay, di ate. Ako di ate kay kamera mag love love.
Ako
Ay, sorry. Ay, thank you, ate. Ay, love love na na makita sa nayang ate sa. Pareho na itong duha. Maka, sapo.
Weh, ito na dito ka tita.
Liwat pa isa. Di man kaliwat na ko. Ah, kanaliwat. Abo? Dapat silingan. <laughs> So, mara to guys. Thank you for watching, everyone. Bye. Dara ang birthday girl.